Ubur, ubur, ubur. Tarik ubur, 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 ubur. Tarik ubur, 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 ubur. Tarik ubur, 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 ubur. Sekarang lagi trending, goyangnya lagi booming di kalangan anak muda maupun orang tua. Goyang gaya ubur-ubur.
Uh, okay mga paps, siguro kung mapapansin nyo, uh, nagdalawang pwesto ako ng dumping site ko. Nilagay ko sa gitna yon, medyo confused siguro kayo kasi doon ako mag-uumpisa na. Kung mapapansin nyo, eh, medyo tagilid kasi doon sa pinag-umpisahan ko dito sa hinaharapan natin, sa bandang kanan na yan. So kailangan pumwesto tayo doon sa patag. So yung pwesto ng dalawang nilagay ko na yan, yan yung pinakapatag, yan yung sentro. So kung mapapansin nyo, medyo papakit siya dyan sa kanan. At doon naman sa kaliwa na yon, papakit din siya. So magiging technique dyan natin ha. Uh, alam, alam naman ito ng mga veterans, ito eh para sa mga beginners, ano? Yung mga bagito na hindi naintindihan yung ganitong sitwasyon. So mas safety kasi yan, yung ganyan. Diyan tayo mag-umpisa sa gitna. Then pupunuin ko itong nasa kanan na ito, yung maliit na siwang na yan. So ang mangyayari po dyan mga paps, ikakain natin or isasampa natin yung kanang gulong ng trailer dyan. So sa ten wheeler walang problema ito, ano, kahit sa mga twelve wheeler. So ito kasi trailer natin, uh, medyo mahaba ang dump box nito at uh, di naman lingid sa atin kung gaano kahirap ang trailer dump. So makikita niyo mamaya, ipupwesto ko. Ayan, dito sa posisyon natin, makikita ninyo na talagang medyo tagilid siya. So diyan natin didiskartehan na uh, kasi wala naman tayong tagapatag, wala naman tayong loader, o wala tayong backhoe nando sa loading area. Okay, pupwesto natin yung video do sa mas kita ninyo ha, kung paano.
It's the motherfucking D O double G.